Oh my God, teka lang. Ang dami, ang ganda. Maglakad lang ako. Hindi na lang walang masyadong sasakyan. Pero bakit ang dilim? Ang dilim, no? Oh. Ooh, ang ganda. God, look. Oh, ang ganda. Ang haba. Oh, ayun pa. Huh? Nice. <laughs> Ano to? I see. Ah, Hulk Hogan. Ah, this is the rock climbers. Ah, so ito yung tawag dyan. Ito yung ano, ito yung Maori Rock. Ang tinatawag nila. Ang ganda, diba? Oh God. Ang ganda. Ang ganda. Na-amaze ako. Ayan, oh. Ganda talaga. Ah, to. Pwede ka umupo. Ah. Ganda. Puro ito bato talaga. Kahit sa ano kami ng kalsada. Oh, tignan mo yung taas. Oh. Ganda na. Ito pa. Oh, lamig. Ganda. Promise, ang ganda. Hindi na ako makapunta doon kasi lock. Oh, may ano, may gate. Sarado. So, ay.